Sa higit sa thirty-five thousand species ng isda sa mundo ngayon, hindi na nakakagulat na may ilan sa mga ito ang mapanganib o nakamamatay. Gayunpaman, kapag pinag-uusapan ang mga pinakamapanganib na isda, malamang ang naiisip natin kaagad ay ang malalaking pating na kayang pumatay ng isang kagat lang. Pero syempre, hindi lang naman sukat ang basehan para maging mapanganib ang isang isda o anumang hayop. Tulad na lamang ng mga pirana. Maliit kung tutuusin, pero dahil sa matatalas ng ngipin nito at sa paraan ng pag-atake nito sa biktima, kinatatakutan ito ng mga tao. Pero alam mo ba na may ilang mga isda na mas nakakatakot pa sa pirana? Mula sa isda na kayang pumasok sa butas ng katawan hanggang sa isda na kayang pumatay ng tao sa loob lang ng isang oras. Narito ang ilan sa mga pinakamapanganib na isda sa mundo. Number five. Goonchfish. Ang goonchfish ay miyembro ng pamilya ng catfish o hito at karaniwang matatagpuan sa Kali River na tumatakbo sa pagitan ng India at Nepal. Gayunpaman, hindi tulad ng karaniwang hito na lumalaki lamang ng hanggang twenty-two inches, ang goonchfish ay maaaring lumaki ng hanggang seven feet. Talagang dambuhala at nakakatakot. Hindi lang yun, nagtataglay rin ng matatalas na ngipin ang isdang ito, dahilan para tawagin itong river monster. Ngunit ang mas mapanganib at nakakakilabot sa goonchfish ay ang awareness o kamalayan nito sa lasa ng laman ng tao. Dahil dito, ang nakababahalang bilang ng mga nawawala o nalulunod sa Kali River ay madalas iniuugnay sa dambuhalang man-eater na ito. Number four. Candiru. Ang isdang ito ay ang totoo at eksaktong patunay ng kasabihang size doesn't matter. Lumalaki lamang ito ng humigit kumulang two point five centimeters, dahilan para tawagin din itong toothpick fish. Ang kandiru ay isang parasitic fish na nabubuhay sa tubig tabang ng Amazon Basin at mahirap makita dahil sa kanilang translucent na katawan. Bagaman maliit, ang isdang ito ay may kakayahang magdulot ng malaking problema at kapahamakan sa isang tao. Ang kandiru ay naakit sa dugo at ihi sapagkat dito nito kinukuha ang pagkain nito, ang urea, organic compound na nasa ihi at dugo ng tao. Sa liit ng isdang ito, madali itong nakakapasok sa puwet, sa ari ng lalaki at babae kung saan magsisimula itong sumipsip ng dugo na magdudulot naman ng matinding pananakit sa biktima. Sa karamihan ng kaso, amputation o pagputol lamang ang nagiging solusyon na kung iisipin ay talaga namang nakakatakot.
Number three. Moray eel. Bagaman mas hawig sila ng ahas, ang mga moray eel ay talagang isda at sila ay labis na mapanganib. Mayroong humigit kumulang two hundred species ng moray eels sa buong mundo at bagaman karamihan ay nakatira sa dagat, ang ilan ay matatagpuan sa tubig tabang. Karamihan sa mga moray eel ay maaaring lumaki ng hanggang five feet at dahil walang pectoral fin ang mga isdang ito, madalas silang mapagkamalang ahas ng ilang mga tao. Madalas silang naninirahan sa mabatong crevices o butas at mga diver ang madalas nilang inaatake. Ang mga moray eel ay labis na agresibo lalo na kapag nagambala at may kakayahang umatake ng mabilis. Ang kanilang mga ngipin ay matitibay at matatalas at nakaanggulo ng paurong upang maiwasang makatakas ang biktima. Dahil dito, napakasakit ng kanilang kagat at kadalasang dumurugo ang mga sugat. Ang bibig ng moray eel, pati na rin ang slime na bumabalot sa buong katawan nito ay nagtataglay ng lason na maaaring sumira sa red blood cells. Ang lason na ito ang isa pang dahilan kung bakit lubhang mapanganib ang kagat ng mga moray eel. Katropa, bago tayo magpatuloy sa number two at number one, kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa baba ng video na ito. Salamat! Number two. Goliath Tigerfish. Ang Goliath Tigerfish ay kilala bilang pinakamapanganib na isda sa Afrika. Ang mga freshwater fish na ito ay matatagpuan sa Congo River Basin at labis na predatory. Literal na kumakain ng anumang maaari nilang mahuli. Talaga namang nakakatakot ang Goliath Tigerfish. Sa laki ng mga ngipin nito na nakausli sa bibig nito, hindi na nakapagtatakang ituring ito bilang pirana ng Afrika. Sa katunayan, ang Goliath Tigerfish ay ang tanging freshwater fish sa Afrika na kilala na aktibong umaatake sa mga tao. Gamit ang matatalas nitong mga ngipin at pambihirang laki na maaaring umabot ng hanggang five feet, ang mababangis na predator na ito ay madalas na umaatake sa mga walang kamalay-malay na mangingisda at swimmer. Bawat ngipin ng isdang ito ay humigit kumulang one inch ang haba at hindi sila nangangamba na mawalan ng ngipin sapagkat tulad ng pating, mayroon silang isang hanay ng mga reserbang ngipin na maaaring ipalit para sa anumang nawala o nasira. Number one. Stonefish. Itinuturing na pinakamapanganib na isda sa buong mundo. Ang stonefish ay may kakayahang magdulot ng seryosong kapahamakan sa isang tao o hindi naman kaya ay kamatayan.
Ang stonefish ay maaaring lumaki ng fourteen hanggang twenty inches at nagtataglay ng malalaki at malalapad na pectoral fin. Ang stonefish ay may magaspang na balat at mala-razor na mga spine na naglalaman ng sapat na lason upang patayin ang isang tao nang wala pang isang oras. Ang kanilang magaspang na balat ay perpektong camouflage sa bato, coral at buhangin at epektibo nila itong nagagamit upang i-ambush ang kanilang biktima. Ang mga isdang ito ay karaniwang matatagpuan sa mga tropikal na tubig tulad ng Indian at Pacific Ocean at sila ay naninirahan sa mabababaw na tubig sa baybayin. Dahil sa mahirap silang mapansin sa ilalim ng tubig, aksidente silang natatapakan ng mga mangingisda at swimmer. Good news is, mayroon namang antivenom para sa kamandag ng stonefish, ngunit kailangan itong maibigay ng mabilis sa biktima sapagkat mabilis din mangyayari ang paralysis at kamatayan kapag hindi ito naagapan kaagad. Make sure na panoorin din ang iba pang mga video na kabilang sa playlist na iyong nakikita sa screen. Pindutin lang ang card na makikita sa itaas. Narito ang sample preview. Panoorin. Hinalo niya ang laman ng mga bayarang babae sa karne ng baka at baboy at ginawa itong maliliit na burger patties. Ibinebenta niya ang mga burger patties mula sa isang maliit na barbecue stand na binuksan niya sa gilid ng kalsada. Sa tuwing kailangan niya ng higit pang espesyal na karne, si Metini ay lalabas at maghahanap ng ibang bayarang babae o isang palaboy.